So panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. At ngayon ay sulit ba talaga na kumuha ng isang second hand na sasakyan? So pag-usapan natin yan maya-maya. Dahil ngayon ay pupunta tayo doon sa pagsawitan kung saan kumukuha ko ng mga pyesa na tinanggal sa mga parts out na sasakyan mga kabiyahe. Tulad nga nung na-vlog ko nga kahapon na pumunta ako para pumili ng mga pyesa na pwede ko ilagay dito kay Loan mga kabiyahe. So samahan nyo muna ako sa aking biyahe ngayon kasi natanggal na yung shock. So tetestingin namin dito at ipakakabit ko rito yung shock absorber na kailangan palitan kay Loan mga kabiyahe. So tara, sama ka sa biyahe ko. At mamaya re-reviewin nga ulit natin si Loan pagkakabit nung shock absorber mga kabiyahe. At doon makikita nyo na napakaraming pyesa mga kabiyahe. Sa mga mahihilig sa mga old school at kayo ay nahihirapan sa paghahanap ng pyesa mga kabiyahe na ilalagay sa inyong mga sasakyan, at lalo na kung ang sasakyan nyo ay medyo may sira, doon pwede kayo mamili simula alternator, mga wirings, sa makina. Marami kayong pamimilian. Papakita ko sa inyo mga kabiyahe. Gulong, meron din sila. Gulong, mga sidings. Tapos ito pa nga pala ang isa kong ano mga kabiyahe. Di ba natandaan nyo na yung ating radiator fan ay nakarekta? So ngayon ay automatic na po. At doon ako nakakuha ng thermo switch na yun yung naging problema rito. Kaya nakarekta yung radiator fan. Pero ngayon ay dahil nga sa okay pa yung thermo switch na nakuha natin doon sa halagang 100. <laughs> Sa halagang 100 mga kabiyahe ay naging okay na ulit yung ating radiator fan at naging malaking tulong kay Loan.
Lalong naging pino yung takbo ni Loan mga kabiyahe, tsaka yung kanyang minor. Pangalawa, tingin ko parang naging matipid sa gasolina. Lalo siyang naging matipid. So kita-kita na lang tayo maya-maya mga kabiyahe pag nandun na ako sa sa shop. Malapit na tayo. Yun nga palang shock na nakuha ko dito mga kabiyahe. Bali binigay lang sa atin ng 1.5. Siyempre namili naman tayo din ng maganda-ganda pa rin naman. Yung talagang magagamit pa rin naman natin ng pangmatagalan. Yun yung binaklas din doon sa Nissan Sentra din na Series 3 Super Saloon na kamodel nga ni Loan. Okay, so yun mga kabiyahe at mga kasoward, at nandito na nga tayo sa shop kung saan ay dito ko kumukuha ng mga pyesa pagka nagkakaroon ng problema si Loan mga kabiyahe. At eto ay maglalagay tayo ngayon ng, papalitan natin ngayon ng shock absorber nga si Loan dahil dun sa binaklas nila na Nissan Sentra nung nakaraang linggo ay nakuha nga natin yung kanyang shock absorber na isang set na yun mga kabiyahe. Tapos yung lagayan nitong all power, nitong power window. Tapos yung gauge, titignan natin kung okay pa yung gauge na ilalagay natin kasi yung RPM nga natin ay medyo merong problema. Minsan gumagana siya, minsan hindi. So ito na nga mga kabiyahe at tinanggal na nga yung shock natin ni Loan. At ito yung nakuha nga natin dito sa Sar Plaza na ipapalit natin dito sa shock ni Loan mga kabiyahe. Kasi ito ay ano na, sobrang ano na to, sobrang lambot na. Sayang eh, buong buo yung out pa nito eh, rubber eh, no. Ayan.
Bali dito, ito yung shop nila rito sa ano, sa Pagsawitan. At ito pa yung susunod nila na chachap-chapin para i-parts out. Tsaka yung isang Cefiro na nandito pa mga kabiyahe. So yun, maya-maya na lang ulit, i-update ko kayo pagka yung ano, yung naikabit na nga yung shock dito mga kabiyahe. Ayan, ito oh. Okay pa siya kahit na ano, kahit na siya ay siyempre sabihin natin second hand, pero tested naman na buo pa to. Wala pang tagas eh, no? Yun importante, walang tagas eh, oh. Tuyo yung ano niya, tuyo yung panloob niya, oh, mga kabiyahe. Ano pangalan mo?
Ha?
Ano pangalan mo?
Kilala ko dito, Kalbo.
Ah, ayun. Kilala si ano, si Kalbo daw. Ayan. Kaya shout out kay Kalbo. Kaya pagka kayo pupunta rito at may mga kailangan kayong pyesa, lalong-lalo na pang Nissan, ay hanapin nyo lang si Chris o kaya si Enan, yung magkapatid, dahil nga sa dito marami kayong makukuha na pyesa. At kung gusto nyo naman na ipakabit na rin sa kanila, ayan, nandito nga si ano, si Paring Kalbo, para siya naman yung in charge doon sa mga ipakakabit nyo na pyesa na makukuha nyo nga rito sa ano, sa Sarplasan. Bale, ito na nga pala, ito mga kabiyahe, at kinakabit na nga yung ano, yung pinalit natin na ano, na shock absorber. Bali isang set na to. At yun nga, nakuha nga natin ng ano, ng kaibigang presyo. Kaya salamat kay ano, kay Chris, doon sa magkapatid, kay Enan tsaka kay Chris. Yan nyo, oh. Medyo bababa siya ng konti kasi ito ay medyo maiksi dito sa dati nating shock. Ito kasi sobrang haba nito. Kaya yun, tignan natin mamaya pagka naikabit na parehas. Papakita ko sa inyo mga kabiyahe, tsaka natin re-reviewin. So yun na nga mga kabiyahe, bali nakakabit na nga dalawang shock absorber na isang set. Ito yung nakakabit dati. Ayun nga, oh. May ano na siya, may tagas na siya. Tapos medyo maiksi yung ipinakabit natin ngayon mga kabiyahe. Kaya asahan natin na medyo bababa siya. Gaganda naman yung ano, gaganda naman yung play ng kanyang shock mga kabiyahe. Tsaka mas mataba yung kanyang spring. Hindi tulad dito na manipis lang yung spring niya, medyo payat lang yung spring niya mga kabiyahe. At ito, yan mga kabiyahe, oh.
Medyo bumaba na siya ng konti. Tapos ipakita ko na rin sa inyo mga kabiyahe yung mga pyesa nila na available dito sa loob. Kung sakali man na may mga kailangan kayo sa mga Toyota, Isuzu, Nissan. Ito nga pala, kay Chris nga pala yung mga kabiyahe. Sa dashboard meron, marami sila rito. Mga ilaw. Ayan, mga ilaw oh. Meron din mga kabiyahe. Tapos dito nga kami namili kanina <laughs> nung mga shock nga. At marami pa siyang shock, alternator. Marami rito mga kabiyahe. Tapos mga panel gauge, siyempre blower. Ayan. Kung may mga kailangan kayo na pyesa, mostly sa Nissan, ay kumpleto rito mga kabiyahe ng pyesa na pwede kayong mamili. Ito sa radiator oh. Oh, di ba? Blower. Kung ano ng ano sa radiator fan. Ayan, kumpleto mga kabiyahe oh. Tapos manubela, meron din silang manubela diyan. Seat belt, eto, kumpleto pa oh. Tapos mga side mirror. Ito yung susunod natin kukuhanin, ito nga yung lagayan nga ng switch ng ano, ng power window natin mga kabiyahe. Ito yung susunod natin na kukuhanin kay ano, kay Enan. Tapos meron din siyang mga alternator dito. Tapos mga wiring meron din. Ayan. Tapos yung panel gauge na pang Nissan, yun. Isa rin yun, saka kukunin natin at papalitan na rin natin yung sa ating panel gauge. Yan. Ito oh. Ayun, okay na okay pa yung mga shock niya rito mga kabiyahe oh. May malalaki. Tsaka yung mga panghulihan nandun sa ilalim. Kaya dito marami kayong pamimilian na pyesa. Lalong lalo na kung kayo'y nahihirapan na maghanap sa mga auto supply, autocycle ng mga pyesa para sa mga old school nyo na sasakyan, ay dito, pumunta lang kayo dito sa Pagsawitan. Dito kayo <laughs> mamili ng pyesa at napakarami. Alright, so yun na nga mga kabiyahe. Bali, nandito na tayo sa highway at nakalabas na nga tayo ng Pagsawitan. So, ikutan lang muna natin si Loan at para may pakita ko sa inyo kung ano ba ang nangyari simula nung napalitan nga natin ng medyo maigsi nga na shock absorber mga kabiyahe.
So ito na nga mga kabiyahe, at ayun na. So yun nga, medyo bumaba na nga siya ng konti. Yan, no? Medyo bumaba na siya ng konti kung ikukumpara nung doon sa shock na dating nakalagay sa kanya. Kasi maiksi yung shock na naipakabit ngayon mga kabiyahe. Ito susunod nga na papalitan natin. Magpapalit tayo ng gulong na 15 kasi ito ay 14. Ayan, 14 lang to mga kabiyahe. Kaya magpapalit tayo ng 15 para naman yung clearance dito sa Tapalodo ay mas lalong gumandang tingnan mga kabiyahe. So ito na ngayon si Loan. Ito na ngayon si Loan mga kabiyahe. Alright. So tara let's mga kabiyahe. Road test pa natin si Loan. Tuwang-tuwa ako doon sa ano, doon sa nagiging play na nitong ano, nitong shock absorber niya mga kabiyahe. Kahit na second hand lang yung nakuha natin, pero goods na goods pa yung pyesa.
Si Tito Pogs sa kalsada, motor ang kasama, helmet, suot, kamera ang hawak niya.
Yung shock niya mga kabiyahe. Oh. Hindi na siya yumuyugyug na gano'n, no.
Sa likod ng drone, mundo'y iniikot niya.
Tamang-tama lang yung play niya.
Adventure, travel, food trip, siya'y bida talaga.
At naka-aircon nga tayo ngayon. Ito. Oh, di ba?
Tito Pogs TV, lakas ng energy, motovlog sa umaga, travel vlog sa gabi, drone show sa taas, ang ganda ng tanawin.
Yeah. Maraming maraming salamat kay Enan at kay Chris. So, shoutout sa inyo. Ganda, ganda na ng ano, ganda na ng play ng stock natin. Gawa nga ng uti-uti niya ay kailangan na natin i-set up si Loan para sa magiging adventure na sa magiging lakad natin.
Nasa bundok man o sa tabi ng dagat, laging handa,
At doon sa naging ano naging mekaniko, shoutout kay, kung tawagin daw siya doon, si Kalbo. Kaya shoutout sa iyo, Kalbo. Salamat.
walang oras na sayang.
Salamat at yun nga, dahil naikabit niya nga yung shock absorber nitong si Loan.
Food trip galore, kahit anong ulam, kasama ang motor, siya'y laging handang laban.
Alright. Okay na okay ang bagsak ko. Walang ano, walang lagutok mga kabiyahe.
Tito Pogs TV, lakas ng energy, motovlog sa umaga, travel vlog sa gabi, Drone shot sa taas, ang ganda ng tanawin.
Mukhang makapalaban si Loan sa susunod na biyahe natin ah. At sa lahat ng mga sumama sa aking biyahe ngayon, maraming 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 salamat po sa inyong lahat.
Kay Tito Pogs, laging may saya't
At sa mga hindi nag-skip ng ads, ay maraming salamat po at sana ay patuloy niyo po akong suportahan. Malaking tulong na po yun, yung hindi niyo pag-skip ng ads. Yung pagla-like nyo nga lang po eh, malaking tulong na po yun. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe kay Tito Pogs, ay pasubscribe na po ako at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong vlog mga kabiyahe.
Kwento'y kakaiba. Sa vlog ni Tito Pogs, lagi kang masaya. Tito Pogs TV, lakas ng energy. Motovlog sa umaga, travel vlog sa gabi. Drone shot sa taas, ang ganda ng tanawin. Kay Tito Pogs, laging may saya't aliw.